Hi Cat Home! Kumusta kayong lahat? Welcome to my channel, At Home with Eden. How are you everybody? I miss you all. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo. Ngayon ay first time ko magpapadala ng box sa Pilipinas sa aking family. So I'm happy na makakapagpadala ako after how many months <laughs> na nandito ako ngayon sa Australia. And then maraming maraming salamat at magpapadala ako ng box. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-package, kung paano gawin ang mga bottle na hindi magkaroon ng empty. Ngayon, mamaya ipapakita ko sa inyo. And then, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe, share my video, and click the notification button para naman ay ma-notify kayo kung may bago akong video. Maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe nyo in advance. And ngayon, ipapakita ko na sa inyo ang aking paggagawa ng aking pagpak ng aking mga product na ipapadala sa Pilipinas, sa aking family. So, I'm happy talaga na magpapadala ko ng mga something para sa aking family. And I hope so na makapagpadala din ako para sa inyo. Kaya, i-share nyo na ang aking video. See you!
Ito yung mga ka-at home, yan yung mga ipapadala ko, yung mga naipon ko na ilang buwan kong pinag-ipunan. So, yan, may mga pasta, mga candies, at iba-iba pa, may mga damit, kung ano-anong mga naipon ko, na mura ko lang din naman nabili dito sa Australia.
Maraming meat.
So, kaya inipon ko muna siya, mga goods, meron ding bigas, so may stuffed toys, yan.
Ngayon nga mga ka-at home, yun yung mga nakita ninyo na aking naipadala na naipon ko in how many months ako dito sa Australia. And inipon ko lang muna siya, and then until na nagkaroon na ako ng time at alam ko na mapupuno na yung box ko. And nag-order ako ng box sa DHL. So, hindi po ito sponsored, ito po ay sariling akin na ano. So, meron pong dalawang boxes na pwede ka magpadala dito sa Australia. Merong DHL at saka ng Forex boxes. So, ang napili ko ay sa DHL dahil subok ko na nga talaga ang DHL. And since I was in Dubai, yon, nakapagpadala ako ng boxes sa Pilipinas. So, itong DHL, dideliver niya sa akin dito, pinick up ko dun sa town. And then, nandito na siya ngayon. At bago ko ilagay yung mga product, hinanda ko muna yung boxes. So, hindi ko na naipakita yung video, pero explain ko na lang sa inyo. <laughs> Yan. Samahan niyo ako mga ka-at home na pagpak ng aking mga product na ipapadala sa Pilipinas para sa aking mahal na pamilya at sa inyo din. So, ito na nga mga ka-at home. Ito yung box na, isang box na to. Yan.
Large ang pangalan niya, large box. So, ito yung aking box. So, bago ko siya ilalagay yung mga product, binalutan ko muna siya ng mga tape sa ilalim para nang sa ganon ay maging matibay siya. So, kahit na may matapon na something liquid sa ilalim, sa box, meron pa rin siyang suporta dahil meron siyang tape. So, balot na balot ko siya ng tape. So, yan yung aking ginawa. So, yan. So, makita niyo mga ka-atom yan. No? Ito yung ilalim. Ito yung ilalim ng box. Yan. Yan ang ginawa ko. Yan ang ilalim ng box. Kaya, yan. Ngayon, babaliktarin ko na siya. So, yun yung ilalim. And then, sa loob, nilagyan ko rin siya ng konting pangpatibay para na sa ganun ay hindi siya lumubog. Kahit man ihagis nila ng ihagis. So, yan. Ito yung box natin. Ganito lang siya kalaki. Ang large nila. Ayan. Ganyan kalaki ang large nila dito. Ipakita ko sa inyo. Ganyan kalaki. So, parang hanggang, kung mataas ka, hanggang legs mo. Yan. So, yan. Ito yung box dito. Hindi katulad sa ibang lugar, katulad ng pinanggalingan ko dati sa Dubai, ang box hanggang dito, ang taas. Yun yung pinaka-extra large nila. Pero dito, ito lang yung pinakamalaki nila. Kaya ito lang yung aking napili. I hope na magkasya na rito yung aking mga pinamili para ipadala ko sa Pilipinas. So, para pagdating ng December, meron silang matanggap na something and maging happy sila. Yan. Ito yung aking mga pinag-ipunan na mga kailangan kong ipadala sa Pilipinas. Yun. Samahan niyo ako mga ka-at home. Mag-pack na tayo! So, ito mga ka-at home, ang ginawa ko dito sa mga bottle, binalot ko muna siya ng tape. Yung gilid niya, katulad nito, kita ko sa inyo. Ito kunwari, ito yung peanut butter. So, ibalot mo lang muna siya sa tape, yung lid. Yan. Balot mo siya sa lid. Yan. Balutan mo siya just in case na ma-open, para hindi ma-open yung cup. Whatever happen, hindi matapon yung ano. Yan. So, binalutan ko siya ng ganyan. Binalutan ko. At saka, iti-tape natin sa from the top, papunta dito sa ilalim, hanggang sa ilalim, hanggang mapunta sa ibabaw. So, ganyan. So, ganyan ang ginawa ko sa lahat ng mga liquid na alam ko na posibleng matapon. So, yun. Ito yung aking ginawa. So, yan yung mga bottle na ginawa ko. So, para hindi siya matapon. Lalo na sa mga shampoo. Yan. Ganun ang ginawa ko kanina. So, yan. Ibalot nyo lang siya. Medyo, hindi ganun kadaling preparasyon, pero alam mo na magiging safe ito. So, kailangan mo siyang itap na ganyan. And then, ganun lang, same process lang din. Yan. So, yan ang ginawa ko. So, lahat ng mga liquid. And then, kailangan ilista mo lahat ng mga Tawag dito, ilista mo lahat kung ano yung mga items na ipapadala mo sa DHL para meron kang trace back. Makita mo doon kung ilang shampoo, kung ilang conditioner, kung ilang pabango, mga ganon. So, kailangan nakasulat lahat yun. Naka-detailed yun, naka-declared lahat yun para pagdating sa custom, makikita nila kung alin nandun. So, yan muna ngayon mga ka-at home. So, ngayon samahan niyo ako mag-pack. Ipapack na natin, lalagay na natin sa box. So, gusto ko siyang ilagay dun banda sa medyo malapit sa pintuan kasi medyo mabigat siya para madali siyang ilabas. <laughs> So, hopefully makarating ito ng safe at walang matapon ng mga product at hindi mawala. So, alam ko ang LBC ay sa... Subukan ko na siya kasi nasa Dubai pa ako, gano'n na. So, although may mga issue din, sana hindi mangyari. So, yun lang. So, yung pinagkatiwalaan ko, sabi nila, 2 months to 3 months nila matatanggap ang produkto na ito. Hopefully, bago mag-December, matanggap nila ito. And maging maligaya sila sa mga matatanggap nila. So, ngayon ay samahan nyo na ako mag-pack mga ka-at home. So, ito pala mga ka-at home, yung papel na pipill upan mo. Yan. Ito yung kasama sa LBC na pagtak ano ng LBC natin. So, pag pinadala natin, nandito lahat, nakalagay lahat ang sulat. Yan. And then, kung anong details, kung anong pangalan, kung kanino ipapadala, saan ang galing, ano yung mga nakalagay, ano yung mga nasa loob ng box. Yun. Yun ang ating ano, ipipill upan dito. Yan. So, kailangan ko muna isulat lahat ng mga items ko. Samahan niyo ako mga ka-at home. So, ito mga ka-at home, sulat natin isa-isa kung ano yung mga nandun sa ilalagay natin dito sa box. Yan. So, kailangan nakalista siya, naka-itemize para madali. So, yan. Sulat mo muna dito and then i-transfer mo. I-transfer mo kung doon sa LBC form na yon. So, ito yon. Silista natin lahat isa-isa. Samahan niyo ko.
Tapos mga ka-at home pala, ipakita ko sa inyo. So ito na yung, kunwari itong liquid na sabon. So kinoveran ko siya ng plastic sa bota o tsaka sa ilalim hanggang sa mano. And then ipapasok ko siya sa plastic para pag nilagay mo siya, kahit matapon yung sabon, hindi siya magkakalat doon sa ilalim. So yan. So naka-plastic pa rin siya. Ayan. Nakaloob, nakapasok sa loob ng plastic. And then itatali natin siya. Itatali ko. So itatali ko siya nang sa ganun ay safe na safe siya. Yan. So ganun din. Yan. So yan. Plastic na siya. One. Tali natin siya. Sa ilalim. Okay. So, yan ang mga ka-atom. Yan, nangangalahati na tayo. Malapit na matapos. Ito na yung box natin. Yan, naipak ko na siya. Na-sealed ko na rin. And ready for pick up na.
Too heavy.
Too heavy. <laughs> He's complaining because it's heavy.
My wife. I have my wife. I-push mo lang ba?
Yeah, hang on.
Push it. Tony help you. Yan. Alis na.
Ikuan mo nga doon.
Bloody hell.
<laughs> Ano po?
O, kasi medyo mataas yun. Alalayan mo lang.
Ah, you can help them lang.
Yeah, I help him.
Yeah.
Just a little bit only, Tony. Slowly, slowly.
Yeah.
Manila lang to, di ba?
Cavite, Cavite.
Ay, Cavite. You've been in Cavite, Tony?
Yeah.
Oh, slowly.
Okay.
Little bit.
Smaller one.
That's it.
Hey, this is the small, is one size only here, huh?
You got a forklift at home?
Your foot, Tony. I have.
Ah, yeah.
Tony, you move again. I gonna put it like that.
Ah, like that, oh.
Yeah, what else I can do?
Okay. Now ready to move na.
Thank you very much.
<laughs> Bye-bye na sa aming youth. <laughs> Tony.